a big, big, a big, big thanks for your coming. Kasi tanga nga dito, papadayawan may parang po, iti officiating priest, namang blessing, iti daytoy, na grand opening, iti oration ni Apo Monsignor Leandro King Yunes. Ay, Juanites. Repeat, <laughs> Monsignor Leandro King

Itilaga ni Tiyama, anak Tinti spiritu Santo. Amen. Ititulong kayo dahil itilaga ni Tiyapo ang nangaran kila kitaga. Patpatya na kakapsat at nararap kaya Tiyapo, Tiyay Diyos, patumay ay kumamangaran niya kaya Tiyang lugar at minos kaya Tiyang kasulinaan. Paging maganda at pagbalin na ligusan ng Tiyang na hindi, kinsa nakliban na ay Tiyang ang dalayo na tinatayag niya. Tiyapo, Tiyang kumakabatayo.

Itimay ka lima ang kapikulo, magrungi di ba'y kasangapulat ito pa. Na kayo di pa na kasi nang tinubo. Saan na ba'y lingay ang tinilihan na bango kira bango kima'y samantay? Awal kita o pagsilawan sa nakalubal di para maumakit dito na irang kapag na, at naglawang talaga ano na talaga po na dati lugar. Sa akong kumapas talagang kumapas na wag natin silaw niyo, itinmatang dahil

sa sa kamay sa kanta ko kararaan itarada ni kaya mami ang kalata yun ang mami nga dahil sa tigat o kumay sa pagayang marami kumay sa pagayang na sa dilag. hindihan ka na kami itaraw ng minay ng daw pakawalan na kami kanyang itibasin niya kasi mo tingkatan ang pakawalan ka na itinakabasin ka kami di na kang baybayan na maglugot sa suliso nung dikit sa lagar ng tigatos Kapukap ni Pagalian, ipan na kapalit Gloria kita po niya sa Amen. Tira po niya sa kumakata kayo. Kalpas po kapsa po siya. Siya kayo sa pagkata nila para Panagpagkata nila po iti

tay na. Kainan na. mga ka-take care, Take care, care bum, hey, you know? so, May ano? So, mauli na kami ni Juan. May sorando daw. na kami mamaya. May sorosoran daw. Eh, yeah, shout out natin sila Naneng at saka ni Balong. wala naning Balong! Good morning! Tsaka ay mga Oh, hi, Nani. Say hi. What's your name? <laughs> Say hi to the camera. Garawan, <laughs> mga katay kerbom. Garawan. Garawan, uh, tan, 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 tan. Pamila uh, tayo matan, mga katay kerbom.

<laughs> Ay, nakakuha na kami mga ka-taker boom. Ayan, o. Thank you for your coming. Pwede kayo vlog mo rin kami sa Tumba na. Kailan, ma'am? Sa Kailan may, po? May kontak, may kunin kong kontak mo. Oh, sige, ma'am. Pwede po, pwede po. Ito so, mga ka-taker, mag... Uh, Maggagas na si Kasorsor. Dahil <laughs> nakalimutan niyang magpagas kanina. <laughs> Ba, nakapila na rin si Kuya, nakapila na rin yung iba. Limited lang po yung free gas kaya itong mga nakapila ngayon ay may bayad na. Pero si Kasorsor kanina nung bag, bago magsimula ay bago naubos doon si Kasorsor naubos din. Next time, saan san parang kay Maydon. Ito ay matla. O so, sige bisitahin ka namin minsan. Follow mo na lang yung mga account namin. So update mga ka -taker. kasama ko dito si sa amin at si Kuya Ayaw, Sir Wap. Ang jibanta dyan din kayo sa amin ng Kuya Prato. Prato, sa Prato. So, ayun, ingat kila insan at Kuya Ayaw. Ingat kaya, ay, Sir Sige, sige, ingat, sir. Hello, madam. <laughs> ingat po, ingat, ingat, sir. Salamat, papalit kami mamaya. Sige po. Ah, sige, po. Ah, sige po, ingat po. Ayan, <laughs> so... Nakagas si Sir Sarando. Ay, nandun, nandun si Sir Sarando.

<laughs> Magkakarga na si Kasorsor mga katayker Ito, uh, biruin natin si Idol Ayan o. Idol, kakarga mo na 2 liters niya Idol, pag, pagkakarga mo yan Punuin mo rin to, punuin mo Hindi, joke lang <laughs> Anong pangalan mo Idol? Vincent Vincent Ayun, si, sila Eugene, nakita mo sila Eugene Tsaka Denise. <laughs> Ghost Fighter rin. <laughs> ayan, so ito, nagkakarga na si Kasor Sor. Tapos pagkatapos magkarga ni Kasor Sor, mga katikir, magpapaalam na rin tayo sa uh, uh, family Oria. Ayan, syempre, magpapasalamat tayo sa kanila. So ayan mga katikir, uh, tapos na nga yung tapos kami kaming kumain ni Kasor Sor. Ayan, oh. Uh, thank you kay Kasor Sor, Kasor TV sa pagtawag sa akin. Ayan, siya actually yeah. ang in-invite dito, pero pinaalam din niya kung pwede niya akong tawagin. Kaya nandito kami ngayong pareho at Nagpapasalamat kami sa family Oria sa na naging bahagi kami sa grand opening ng kanilang uh, gas station. Ayun, oh. Orey Fuel uh, gas station dito sa Microbarro ningan Pangasinan. So ayun, magpa-nagpapasalamat na kami ni Daniela, shout out to Shan-ao. Sarawat. Asinan kami naman sa Ayun, so, okay. So, okay. Next, okay. Yun, so next sila mga po next na po na tanawin natin. Thank you po, thank you po. Thank you po, thank you, thank you po. Thank you po sa blessing. Alam mo, salamat po, salamat po. Thank you po. So, ayun mga mga kapatid. Sige po, sige, atitanin pa rin. Salamat po, mga madam. Thank you po. Thank you Thank you po. Thank you po. Mag-hype po kayo, ma'am. Nakablog po tayo. Ayan. Thank you thank you po. God bless po. So, ayun mga kapatid. Nakapag-blog po Uh, okay, ako, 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 ako. So shout out sa family ya yes, sa uh, United States of America. Ayan. Hi po sa inyong lahat. Ayan. God bless po and ingat po lagi. Ayan. Thank you, thank you po ma'am. Salamat po. <coughs> same inyong uh, mga, oh, oh, so mga katikir, uh, uh, say, okay. uh na kami ni Kasorsor. Papakalam natin yung ni Kasorsor. Ay, sige po. Ah, Thank you kay Doc pala. Thank you, thank you po, Doc. Sa pag-invite. Ayan, maraming salamat po. Tsaka kay Ma'am. thank you po. So, ayan. Yun na yung vlog natin For today mga katikir. Pauwi na tayo at pauwi na rin si sor Doon sa may ringgan. Mag-duty pa siya. Ako, mag-duty rin. So, kita-kita sa next vlog. Huwag niyo kalalimutan. Lagi yung mag-iingat. Thank you, sir. Yan, o.